Hello sa inyo mga katropa! Isa sa mga cravings ko ngayon ay Japanese food. At ang nasa isip ko ngayon ay gyoza at ramen. Kaya nagpunta ako dito sa Misuta Gyoza. Dito lang po yan sa Malvar, Batangas. Tara! Tikman natin! Hello sa inyo mga katropa! So ito na nga. Excited na ako simulan ng ating food review. Andito nga pala ako sa Misuta Gyoza. Dito lang po yan sa Malvar. So guys, ito yung mga in-order ko. Meron ako ditong negima, tsukune, pork gyoza, ito ay beef gyoza, then meron tayong tonkotsu ramen, at saka pork tonkatsu. So first off, itsura pa lang nila, masarap na. So kailangan husgahan natin ang lasa. So simulan natin dito sa tsukune. So Japanese meal to na chicken. Chicken yung ano niya, yung content. So tikman natin. So ito siya, nakatuhog siya sa stick. Tapos meron siyang sesame seed at saka mga sauce. Tikman natin. Guys, panalong panalo. Masarap, malambot. Lasang-lasa yung pagka-chicken. Tsaka, ano siya, meron siyang flavor ng may pagka, lasa mo yung pagka-barbecue. Masarap siya guys. Lambot oh. So, tikman naman natin itong negima. So ito, ano rin siya, chicken din siya na inihaw oh. Tapos may sauce din siya. Tapos meron siyang onion leeks na kasama ayan sa gitna. Tikman natin. Guys, masarap din. Mahilig kasi ako sa barbecue, kaya panalong-panalo to sa akin. Doon sa presentation pa lang eh, nakakatakam na. Very aesthetic yung itsura niya. Pag tinikman mo, panalo pa sa lasa.
Actually, meron din silang meal na ano eh, na ito, pork gyoza. Ito talaga yung pinunta ko dito, yung gyoza nila. Tikman natin ha. Yan. So, meron silang sealed na chopsticks. So guys, dalawa yung available niya na sausawan. Una, merong soy sauce at saka chili oil. So kung mahilig ka sa chili oil, kung mga maanghang na pagkain, eto saktong-sakto. So tikman natin ang gyoza. Ilagay muna natin sa chili oil, saka sa soy sauce. Yan. Guys, tingnan nyo, laki ng size oh. Tignan nyo. Sarap, ang lambot, tsaka hindi siya dry. Yun yung una kong napansin sa lasa. Bukod sa masarap siya, hindi siya dry. Tapos yung chili oil at saka yung soy sauce niya, nagko-complement dun sa lasa. Sarap, tikman pa natin isang beses pa. Para makakarami ako nito ah. Ito yung main talaga nila na ano eh. Main talaga nila na menu dito. Sarap. Sarap. So try naman natin tong beef gyoza nila. So guys, kung hindi ka nga pala marunong gumamit ng chopsticks, pwede naman. Meron naman silang available na spoon and fork. Tsaka meron sila ito. Parang toothpick, so pwede mong tusukin. Kung hindi ka marunong, walang problema. Okay. Lagyan natin ng chili oil. Lagyan din natin ng soy sauce. So ito, kung hindi ka marunong ng chopsticks, pwede ito.
Panalo din guys, ang sarap. Lasang-lasa mo talaga yung pagka-beef. So, yun. Kung papipiliin ako sa pork at saka sa beef, dito ako sa beef. Mas masarap siya. Mag-chopsticks na lang tayo para mas madali. Kasi tingnan niyo yung ano niya, yung plating. Feel na feel mo yung ambience ng yung Japanese na team kasi yung buong store nila ay Japanese sa Japanese yung design. So very aesthetic. Tamang-tama to sa mga millennials, very Instagrammable, pwede pang upload sa Facebook. So nasarapan ka na, nabusog ka pa, maganda pa yung background mo sa picture. Diba? Panalo talaga. Sarap. So guys, ano ko lang, kung pupunta kayo rito sa store nila, nasa pagitan to ng BPI Malvar branch at saka Alpha Mart. So sa pagitan siya. Papakita ko yung video sa inyo. Madali lang siya makita dahil nasa highway lang to. Along the highway, nadadaanan siya ng mga biyahe ng jeep at saka ng bus, tricycle. Very accessible. So kung papunta ka ng Lipa, galing ka ng Tanauan, nasa left side to. Nasa left side. Madali lang makita kasi mataas yung building nila. Dito nga pala ako sa second floor. So meron silang first floor, tapos meron din silang second floor. Parehas yun aircon. So kung naghahanap ka ng malamig na makakainan, dito na. Punta ka na dito. Tsaka yung opening hours nga pala nila ito, may dala akong kodigo eh. From Monday to Friday, sila ay open ng 10 a.m. hanggang 9 p.m. So tamang-tama to sa lunchtime. Punta ka rito ng 10 a.m., 11, 12, tamang-tama sa lunchtime. Tapos 9 p.m. yung closing nila hanggang Friday, Monday to Friday. So tamang-tama rin sa dinner. Pagka Sabado at saka Linggo, mas maaga sila nag-open. 9 a.m. naman sila open. Tapos mas late yung close nila. 10 p.m. sila nagko-close. So ulitin ko ha. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 10 a.m. to 9 p.m. Saturday and Sunday, 9 a.m. to 10 p.m. Okay.
So guys, ito na. Isa pa to sa mga inaabangan ko rito eh. Medyo na-intriga ako sa kung ano ba lasa. Natitikman ko ano dati sa ibang mga restaurant, sa ibang mga kainan. Ito, pork tonkatsu. So, subukan natin. So again, kung hindi ka marunong ng chopsticks, meron silang spoon and fork. So, gamitin natin to, no? So, yan. So, first off, yung serving nila ng kanin, yan, tingnan nyo guys, marami. So, kung malakas ka kumain, hindi ka mabibitin. Tapos, ito yung pork tonkatsu, subukan natin ha. Malambot siya guys. Pwedeng pwede siya sa mga bata dahil madali lang ulit, malambot. Maganda yung pagkakaluto. Yan, tapos meron din siyang side dish ito. May konting gulay. Sarap ang lasa ng sauce. Ano kaya to? Para siyang mayo na may sesame. Sarap! Guys, additional info nga pala. Yung gyoza nila, pwedeng umorder na may kanin. So, may beef gyoza, may pork gyoza, meron din naman na merong kanin. Actually, itong ano, pwede rin itong ulam eh. Itong chokone eh. Lambot siya. Tama-tama din sa ano, pang-ulam. Guys, isa pang napansin ko rito sa place na to, pag dating ko, umpisa-umpisa pa lang, kita mo yung kalinisan, very clean yung paligid. At saka, well arranged yung mga upuan nila, yung mga lamesa. Hindi siya magulo tingnan, hindi siya magulo gamitin. Ano? So, kung clean freak ka, tamang-tama sa ito. Tapos guys, check nyo nga pala yung ano nila, yung Facebook page nila, at saka yung Instagram page nila dahil open sila for franchising. So kung meron kayong question, mag-message lang kayo doon. Tapos, sasagutin naman nila. Yung mga franchise nila, nationwide na to sa Pilipinas. So, Hanggat maaga pa, kung interesado kayo, mag-franchise na rin kayo, ano? Hindi naman kayo mapapahiya dahil masarap yung mga pagkain, madaling kausap yung management nila. Sarap talaga to. Sarap talaga tong pork tonkatsu meal nila. Hindi ko na alam kung kita nyo sa screen, pero meron siyang konting sauce, oh. Ayan, oh. Masarap. Lasang-lasa dun sa tonkatsu. Tapos guys, yun nga pala mga crew nila. Mabilis sila mag-serve tsaka ang babait. Napansin ko, ano sila, very respectful sa mga customer. Nakita ko rin kanina eh, kung paano nila i-treat yung mga customer. Nagpapaganda yun ng ambience talaga sa isang lugar. Yung treatment nila sa tao. Okay. So guys, lilib ko muna itong pork tonkatsu. Kasi isa pa to sa mga ipinanta ko talaga dito. Yan. Ang kanilang ramen. Ang dami oh guys oh. So again, kung hindi ka marunong mag-chopsticks, meron sila dito pang soup. Okay. So ito nakikita ko merong egg. Yan, may egg. Tapos merong chashu pork. Yan to. Chashu pork. Meron ding nori, siyempre yung noodles. Ito may mushroom. At saka ito, merong mga ano ba to? Green onion. Yan o. So, tikman natin ha. Panalo guys. Ito talaga yung lasa ng ramen na Japanese style talaga. Ito talaga. Tikman natin yung pork ha. Ito guys oh. Itsura niya bacon pero pork siya na manipis na ginayat. Tikman natin. Ang lambot. Natutunaw na sa dila ko yung ano eh, yung pork sa sobrang lambot. Sarap.
Panalo. So yan guys, kung naghahanap ka ng authentic Japanese pagkain, Japanese food, ito, ramen talaga yung una mong maiisip. So dito ka na, kung malapit ka lang dito sa Malvar, Tanauan, Lipa, Santo Tomas, punta ka dito. Panalo talaga guys, malambot yung pagka-ramen. So malapit nga rin pala to sa ano, sa simbahan ng Malvar. So actually, tanaw ko dito yung ano eh, sa bintana nila, tanaw ko yung simbahan ng Malvar. Siguro mga 1 to 2 minute walk lang. Ang lapit, sobrang lapit lang talaga. So kung sisimba ka dito sa simbahan ng Malvar, paglabas mo ng simbahan, kaliwa, madaling makita kasi may bangko, BPI, tapos ito na yung sunod. Sarap guys. Tsaka ito, tikman natin yung ano nila. Yung egg. Ayan o, may egg. Panalo talaga guys. Masarap. Ito, may nori pa oh. Talagang perfect yung combination ng noodles, ng egg, ng chashu pork, ng nori. Ramen na ramen talaga guys. So yun guys, paki-comment naman kung saan kayo nanonood para alam ko kung saan umabot itong video na to, kung saan kayo nanonood. No? At saka guys, huwag niyo kakalimutan mag-follow at mag-like at mag-share ng mga videos ko. Meron din akong YouTube channel, The Momo Guevarra Show. Instagram, Momo Guevarra. Yan guys, so dyan na muna kayo. Tutuloy ko yung pagkain ko, huwag niyo kalilimutan. Yan o. Misuta Gyoza. Dito lang po yan sa Malvar, Batangas. Salamat po!
Guys, makakabili nga rin pala kayo sa kanila ng pork at ng beef gyoza. At kung hindi kayo marunong magluto ng gyoza, ay tuturuan ko kayo. Step 1. Painitin ang inyong pan fryer or non-stick pan sa medium high. Step 2. Ilagay ang mantika at painitin ito. Step 3. Ilagay ang gyoza sa pan. Tandaan po ninyo na flat side ang dapat nasa lutuan. Step 4. Buhusan ng isang tasang tubig at takpan ito. Step 5. Kung wala ng tubig, ikutin nyo ang gyoza. Step 6. Hintayin maging golden brown ang ilalim ng gyoza. Step 7. Enjoy eating. Mas masarap kung may kasama kang kakain. Guys, kung umabot kayo sa parteng ito ng aking video, ay maraming maraming salamat po at huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like, share, subscribe at follow sa aking mga social media accounts.